Good morning, guys. Good morning, good morning. Ayan guys, kagigising lang at ayan na yung aking pangmumukha. Aking pangmumukha, marag kalbo na tan-awon, guys. Oh. Ayan, nandito ako ngayon sa, ayan, binubuksan na namin yung bintana. Hindi klaro sa labas, guys. Ayan. Good morning, good morning, good morning, Trabzon, Turkey. Nandito kami sa Turkey, guys. Kagigising lang. Kagigising ko lang at ngayon magagawa tayo ng kape at saka tea. So, tulad ng ginagawa natin dun sa Oman, ganun din ang gagawin natin dito, guys. So, ay pa niya ako sa nina eh. Ay, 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 tagulay. Gawa tayo ng almusal, guys, sa ating amo. Mag-omelette lang eggs. Omelette eggs lang tayo, guys. Bye! So ngayon guys, habang naglalaba tayo, magluluto tayo ng almusal. Gawa tayo ng omelette eggs.
So ngayon guys, tapos na akong nagluto ng almusal ng aking amo guys. Ayan, naglalaba pa ako yan. Ayan. Naglalaba pa ako guys. Pagkatapos maglaba, mag-ready na naman kasi punta na naman kami ng bukid. Ay ano, aakyat kami, kahit saan saan na lang kami napunta. Bye!